Wow, thank you, po Thank you, Tali. Getting my water because mommy will gonna drink. What's this? Me water. How about that one? In your hand? Mommy's medicine. Okay, give to mommy. No, no. Put mommy's mouth. Ah, ah, ah. Mm. ah. Ininom po ako ng gamot mga kamami. Okay, anak. Please. Sige. <sighs> Uminom po ako ng gamot para sa aking ngipin. Dahil po, binunot po ang aking dalawang ngipin sa taas. So, ang inyong mami ay bungal. <laughs> good morning! Thank you, anak. Can you please put it back there? In the room? Okay. Wow, oh, very good. Be careful. Put it back there in the room, ha? Huh? Don't drop it. Nauutusan na po ang ating baby tali mga kamami. Malaki na talaga ang aking baby tali. Antayin natin siya makabalik. Tapos na po akong magkape. Naubos ko na po yung kape. Kaya ako po ay uminom na ng gamot. Mamaya uli after 6 hours. So ayan ang ating baby tali. At gusto na daw po niyang mag-almusal. Mamaya bababa na kami. Come here anak! Come here. Uh oh. What's that? I want you want grapes? Oops! Nahulog na anak. Nahulog na. Wait mo na. Ayan, ang kain na po siya ng grapes. Nahugasan ko na po ito bago ko uli binalik sa plastic. Put it back there. Sa table. Dali. Okay. Come on. Oh, you sit down and eat, okay? Yeah. Don't put here na ano in the bed. You just hold and eat. Where's your ponytail? Huh? Where's your ponytail? I don't know. You don't know? We need to tie your hair. Oh. Say kain po. Kain po. Good morning po. Good morning, Good morning everybody. Mm -hmm. Okay. No, anak. I cannot. I cannot eat that. Hirap ngumuya, mga kamami. We eat na.